Sa sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas, nagsama-sama ang apat na Miss Universe in one frame, sina Miss Universe nineteen sixty-nine, Gloria Diaz, Miss Universe nineteen seventy-three, Margie Moran, kasama si Miss Universe twenty fifteen, Pia Wurtzbach, at Miss Universe twenty eighteen, Catriona Gray. Grabe, pinaghandaan talaga ito ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated, ang reunion ng mga past queens. Ngayong gabi din tatanghalin ang bagong Binibining Pilipinas International twenty twenty-four at Binibining Pilipinas Globe twenty twenty-four at ang dalawang runners-up na magre-represent sa bansang Pilipinas sa international pageants. Sino kaya ang palarang mananalo dito sa sixtieth anniversary ng B P C I?